Mapagpalang umaga mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Balik adventure tayo mga kapaders naman. Pamana sa umaga. Matising ako ulit mga kapaders. Araw nga pala ng birthday ng aking asawa. Andun sila sa bahay mga kapaders, nagluluto ngayon. Ako naman mga kapaders, mamana dyan lang sa malapit lang sa mga dating ating pinagkapanaan ng mga isda mga kapaders. Magdidilin siya ako ng sabawan para sa mga bisita mga kapaders. At para mamaya pagdating nila, meron silang pangulam. Itong bangka mga kapaders sa aking gamit ngayon, ito yung bangka ng aking tatay. Panibagong dive tayo, pamamana sa umaga mga kapaders. At dito, unang sisid ko pala ang may isdang sumuot. Hinahanapan ko ng magandang patamaan at para siguradong hindi makakalpas. Kaya lang, hindi makita sa camera mga kapaders, pasensya na. Medyo malayo kaya ang distansya natin mga kapaders. Sisiguraduhin natin pagpana at parang isda hindi makatakas. Dito sa kabilang butas, sisilipin ko. Wala dito mga kapaders, hindi makita yung katawan ng isda kahit yung ulo lamang sana para magitik. Babalikan ko dito sa aking sinisilipan. Na ito mga kapaders, nagpakita ng kaunti. Sana tamaan. Naroon na nag-abante pa ng kaunti. Dito, at mabalikan uli mga kapaders. Pinaglalaro niya akong isdang ito. Magpakita lang ito surbol. Ito na mga kapaders. Sana tamaan. Mm-hmm. Hindi nakakibo mga kapaders. Nagpanlabo lang butas. Dandanin kong hilahin. Huwag sanang makabunot. Anong isdain kaya ito? Ayan na, malabas na. Ulo pala ang malapad na taligbago mga kapaders. Nagitik. Ayos ito, sabawan mamaya pag uwi ng mga bisita. Pampaulam. Pagdating ko sa unahan, may buntot na kulay dilaw mga kapaders naroon sa butas, nakatalikod. Hirap makita dito sa kabilang butas, ikutan ko uli. Malalim ang butas dito mga kapaders. Dito. Wala di. Ay na ito mga kapaders. Siguraduhin ko ito. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Nagitik mga kapaders. Pasensya ulit, hindi makita sa camera. Mayroon pa yung isuot. Yung camera baka bumangga sa bato, mabasag ang case mga kapaders.
Sumama sana palabas, huwag kang makakatanggal at malalim ang butas. Didukot ko mga kapaders. Yung kabila kong kamay walang guwantes at naiwan sa tabi. Ito na mga kapaders. Malaking lapu-lapo ito. Swerte talaga ang birthday ng aking asawa mga kapaders. At swerte din mga kain na ito. Masarap itong sweet and sour. Yeah, dilaw na lapu-lapu mga kapaders, yung isang klaseng sibungin. Nakachamba tayo ngayon mga kapaders. Sigurado na ito, pang-ulam. Buhay pa mga kapaders. Yung kaparaikot. Kahit makatanggal yan, maganda ang tama. Aalis ko ito sa pana at baka makatanggal pa sumuot sa pinakang ilalim. Maraming salamat uli Lord. Ayos na ito. Dito mga kapaders may sumuot na isda. Iispatan natin ang butas. Naroon. Taligbago uli mga kapaders. Ganda ng pagkatago. Pahirapan uli ako mga kapaders. Dito may tayong. Hindi makita. Nasa na kaya yun? Pakita lang ito at sigurado. Huwag lang maglampas sa kabilang butas. Na ito mga kapaders, naroon. Mm-hmm. Panlabo. Ano daw kaya kung nahuli? Ay, nahuli mga kapaders. Dandahanin kong hilahin uli nang di makatanggal. Labas na. Ay, ito na mga kapaders, nahuli rin. Pangalawang huling taligbago. Kaya ako lumaot kahit birthday ng aking asawa. Yung mga bisita mga kapaders nag-request, baka meron isdang sabawan. Sabi ko, lalaot muna ako. Na ito pa, tunong mga kapaders. Pasensya na naman sa inyo. Tinarget ko itong tunong at hindi ko na videohan. Hindi ko akalain na mahuhuli ko ito mga kapaders. Tunong. Ito yung nasibad sa mga parakawil minsan. Pwede itong sabawan mga kapaders. Dakutin ko at baka makabunot. Malaki ang tama, labas ang bituka. Ayos na ito, pang ulam naman, walang problema. Sabawan. Hanap tayo ulit mga kapaders. Dito sa mga butas-butas. At dito may isda pa mga kapaders. Naroon. Mm-hmm, tinamaan na naman. Taligbago or paro ulit mga kapaders. Masarap tong sabawan. Masarap ang pangulam ng mga bisita natin mga kapaders. Mga first class ang ating nahuli. Ah, sigurado, tuwa yung mga bisita natin. Pag ito na iluto, gigisahin muna mga kapaders. At para mabango ang amoy. Na ito pa. Uy, alatan ito mga kapaders. Alatan na paltakan. Masarap din tong sabawan. Naroon, nagparalangoy na mga kapaders. Nasa unahan na. Nagpapahabol naman sa akin. Na ito mga kapaders. Bumalik ka. Pumit ka sa akin. Mm-hmm. Sala mga kapaders, nakailag, nakaiktad. Dito sa butas, silipin natin. Uy, naroon. May maitim mga kapaders. Pugita.
Mm-hmm, nakachamba tayo. Yun lang ang problema. Uy, isinuot na yung stainless ng pana. Mahirap pating hilahin ang pugita mga kapaders pag nakasuot sa butas. Persado. Matatagalan ako itong pagtanggal dito. Ba yun na nakasuot. Ha, mali yan. Ayan mga kapaders. Buti lang salbatanan ng tatay ko. Nasa bangka laang, ginamit ko, pinangsungkit ko. At para pangkiliti. Ay ito na. Hey, maraming salamat Lord. Ayos itong pandaradagdag. Estimate ko dito. Pag ito nagdalawang kilo, big na mga kapaders. Sana magdalawang kilo at para maganda ang presyo. Dito sa amin ang kuha ng buyer, ang big, one ninety ang kilo. Hanap tayo ulit mga kapaders. Dito sa butas, may sumuot na isda ating iispatan. Nasaan kaya yun? Wala dito mga kapaders, dito sa kabilang butas. Noon naroon, masuta. Mm-hmm, napahabulan ko ng stainless. Yun lang, bumalagbag mga kapaders. Surahan ito. Yun lang. Dito ako ulit mataglan na naman. Ala, labas. Pwede na itong pang-ihaw mga kapaders. Yun lang ang problema, nakabalgbag yung isda. Hindi ba basta mahugot? Wag lang ito makatanggal. Pa nakatanggal, oh, sayang lang ito mga kapaders. Ayan na, malabas na. Ay, salamat na naman. Sigurado na, pang-ihaw. Ay, nagpanlabo na. Lahat ng mahuli kong isda mga kapaders, lahat yan pang-ulam para sa makain. At yung pugit ang ating nahuli, yun ang pambinta mga kapaders. Pagdating ko sa unahan, mayroon pa langoy-langoy. Mm-hmm. Isdang bukaw. Ito, paksiwin mga kapaders. Pero pag tayo nagsabaw ng isda, isama ko na lang ito. Nagpipilit. Huwag ka na magparaikot sa stainless ng pana. Buenas talaga itong pana aking tatay. Basta hiramin ko ito mga kapaders. Surbo lang pang ulam. Oras nga pala ngayon, alas dose, mauwi na rin ako.
Ito na mga kapaders, yung aking huli. Nauwi pala ako galing laot. Nakaswerte tayo mga kapaders ng isang pugita. Ito. Laki mga kapaders. So, nakachamba tayo. Pambawi sa gastos mga kapaders. Tapos, ito yung ating huli mga kapaders. Isang lapu-lapu. Ito yung dilaw na sibungin. Ayos to. Masarap itong sweet and sour mga kapaders. Kaya lang yung mga ating mga bisita andun sa bahay ng aking biyanan mga kapaders, doon sila nag-iinom. Pinupulutan yung malaking surahan na huli natin nung nakaraang gabi. Ito, laki. Baka itong mga six hundred grams mga kapaders, estimate ko. Pero parang sobra. Tapos sakal tayo ng surusurahan mga kapaders. Ito pa. Bukaw na isda. Tapos taligbago, sabawan. Ito pa.
Tapos ito yung tunong na tinarget ko mga kapaders na hindi ko na nabidyohan sa camera bago panain. Ito. Tatlong pirasong taligbago mga kapaders. Ayos tong pang-ulam. Tapos itong isang pugita, titimbang ko mga kapaders kung may ilang kilo. Dadalhin ko na sa buyer para maging kwarta. Diligan ko ng kaunting yelo at para magibat-ibat ng kaunti mga kapaders, para pag ito ay nagkulang dalawang kilo, mag one nine, dos kilos, bigna yung mga kapaders. one ninety ang kilo. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa akin. Kahit para paano meron tayong pang-ulam.
Ah, uno ocho.
Uno ocho. Okay.
Ito na mga kapaders, yung aking bintal sa isang pugita, uno otso, one forty ang kilo, nag two fifty-two man. Ayos na ito. Nakadrin siya ng kaunti. Bawi na ang gastos, meron pang kinita. Siya nga pala mga kapaders, yung aking asawa nagluluto pa para sa kanyang panghanda. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang kanyang ginagawa pagluluto mga kapaders.
Ah, ito na mga kapaders, yung ating mga huling nukos nung nakaraang gabi. Pina-pressure ko lang mga kapaders, at ngayong araw na ito, birthday na aking asawa, June twenty-nine mga kapaders. Happy birthday nga pala sa mga kabirthday na aking asawa. Sa yung mga nukos, saka yung kulambutan nating pinana mga kapaders. Kakalamarisin, pampulutan daw ito mga kababaihan. Andun sa labas yung surahan mga kapaders, iniihaw ni Kadab Rico. Ating pupuntahan sa labas yung iniihaw. Saka mayroon pang pinakamalaking surahan mga kapaders, yung mahigit dalawang kilo, isang piraso. Ito nga pala yung aking asawa. Happy birthday nga pala sa aking asawa mga kapaders. Tayo sa labas, ating bibidyohan yung surahan na iniihaw nila. Ah, ito na mga kapaders, yung surahan. May isang kilo ito mga kapaders. Pampulutan. Ayan. Mayroon pa pinakamalaki dyan surahan mga kapaders. Andun sa loob ng freezer. At ating papakuha para sabihin ng pag-ihaw na ito. Ito na mga kapaders, yung pusit or nukos. Lulutuin na. At dito sa silin mga kapaders, nagsala ng kawali. Saka naglagay na rin ng mantika. Pinapakulo ng mga kapaders. Ah, siya nga pala mga kapaders, yung ating misis. Ayan. Nagluto siya ng Dalawang buong manok. Yung isa nasa oven pa. Nakalagay. Oh. May mantika anak, mantika, tabi. Yan. Anong tawag dito mga luto?
Hmm?
Anong tinawag dito luto?
Roasted.
Toasted na ano? Manok.
Roasted, oo.
Pinataob na manok yan mga kapaders.
Pinataob.
<laughs> Ay ito. Uy, uy, pa, dali, dali. Sa lunsod, nahulog na yung isa mga kapaders.
Oo.
<laughs> Wa. Ayan. Sa lunsod. Para sa mga bisita. Yung isa mga kapaders, yung isang manok pa, loob pa ng oven. Ayan. Nasa loob mga kapaders. Oh. Niluluto pa. Nakatikaya mga kapaders. Pampulutan niya ng mga kabaihan naman. Ito mga kapaders. Dito pala pinaluto ng aking misis yung pansit saka spaghetti mga kapaders. Itong pinto natin bubuksan at medyo madilim mga kapaders para maliwanag kuha ng camera. Ito. Mama, ilang kilong kanto spaghetti? Ito mga kapaders ay dalawang kilong spaghetti saka yung bihon mama.
Dalawa.
Dalawang kilo mga kapaders saka ito.
Maprito ako ng
Ito pa palan. Nasa kaserola mga kapaders. Ah, siya nga pala mga kapaders. Dito nga pala yung malaking surahan. Dito pala inihaw sa bahay ng aking biyanan. Ito. Medyo madilim mga kapaders. Ating hahawakan sa buntot. Papakita ko sa inyo mga kapaders dyan sa labas. Yan.
Ay, tutok.
Ito mga kapaders oh. Wow, sarap.
Tapos na
Ito. Pampulutan mga kapaders. Ito yung dalawang kilo at kalahati, yung timbang na ito. So ito yung ating napanood nakaraang gabi. Yan. Hilo pa kaya ito? Parang hilo pa mga kapaders, tubig pa. Dito na kaya ito, mama? Yeah. Ito, ano ito? Ayan. Tinula mga kapaders. Tinulang karning manok. Ayan yung pampakain sa pampaulam sa mga bisita mga kapaders. Ayan na mga kapaders. Inangat ng aking biyanan. Ayan. Ito nga pala mga kapaders, pagluto, yung kanyang bitukahan, tinanggal mga kapaders, tinanggal yung bituka saka ipilit yung mga rekado. Na, ang bituka tama siya, bilik yung bituka niya, binalik. Ah, ayan mga kapaders, yung kung pala ito bituka, bilik sa loob sa kalagyan ng mga rekado at para mabango. Ito dyan sa mga silent viewers na malig kumakain ng surahan mga kapaders. Ito na yung inyong hinihintay na magluto tayo ng malaking surahan pag-ihaw.